Ito guys, nag-service ulit tayo dito ngayon ng Pajero. Ay Pajero, ito yung Nissan Safari. Ito ngayon ang problema niya ngayon, grounded yung kanyang heater, sunog. Yung isa pinakadulo. Kaya umusok to kahapon. Yung kanilang testingin eh, umusok. Ito ngayon ang titingnan natin, papalitan natin yung heater plug nito na isa. Grounded ang isang heater plug kaya nasunog yung wiring. Yan mga idol, tinanggal natin tong turbo. Yan, hirap pa naman kalasin. Yan siya mga idol. Kakalasin natin tong pinaka turbo. Ito ang pinakasunog, ayun. Yung heater plug niya. Kaya umusok to kahapon. Ito mga idol, mahirap tanggalin. Siguro tatanggalin yung valve cover nito. Hindi natin kabisado to, kaya padadala natin sa mekaniko. Ito, kaya paandarin na lang natin para madala doon at mapalitan. Mahirap palitan ng heater plug to. Yun lang mga idol, mahirap pakialaman ang hindi natin trabaho. God bless. Ito mga idol, nag-separate muna tayo dito nitong kuwan, pang rekta lang niya para gumana yung kanyang heater at mapaandar natin. Kasi pag wala itong heater, re-redondo lang ng re-redondo ito. Hindi natin mapapaandar. Kaya ito ngayon ang gagawin muna natin pansamantala para madala niya sa mekaniko at mapalitan ng heater plug. Yan po kasi hindi natin kabisadong gawain, kaya tsaka hindi natin kabisadong tanggalin. Kaya mas maganda na po yung nakakaalam ang ating paggawain ito. Yun lang po mga idol, maraming maraming salamat. Ito guys, i-rekta muna natin dito itong kuha niya, heater, para mapaandar natin siya. Yan mga idol, hini-heater natin siya para umandar. Para madala niya doon sa mekaniko. Okay, start! Mga idol, umandar siya. Yan ang problema niya, yung sa heater niya nasunog, kaya ayaw gumana. Ngayon papalitan siya ng isang heater. Papalitan na yung heater niya. Kaya mapapaandar na siya ngayon. Kaya lang mga idol, sana may natutunan kayo na simpleng kuwan lang bagay, para at least kahit papaano may alam kayo kung kahit na hindi gumagana dun sa module ng heater, pwede nyo siya rekta. Yun lang mga idol.